Hot topic and issue pag-usapan natin. Sofronio Vasquez naging emosyonal sa homecoming niya sa It's Showtime. Naging emosyonal nga ang The Voice champ na si Sofronio Vasquez nang magbalik muli siya sa It's Showtime na kasama ni Sofronio na kumanta ang mga coach ng Tawag ng Tanghalan na sina Darren Espanto, Nyoy Volante, Yeng Constantino at Clarice at mga Tawag ng Tanghalan champion. Sa homecoming ni Sofronio, may ibinunyag ang The Voice champ, bagamat hindi siya nanalo sa Tawag ng Tanghalan, anya tinulungan siya ng It's Showtime na magkaroon ng trabaho bilang vocal coach ng Tawag ng Tanghalan na hindi alam ng mga netizen na umani naman noon ng komento sa social media matapos manalo ni Sofronio sa The Voice USA. Nagpasalamat naman si Sofronio sa mainit na pagtanggap sa kanya ng It's Showtime at sa ABS-CBN. Nagpasalamat din si Sofronio nang muli silang magkita ni Sir Louie Ocampo na isa sa naging hurado niya sa Tawag ng Tanghalan at nag-viral pa nga ang naging inspirational advice noon sa kanya Kaya naman sa muli nilang pagkikita, excited si Sir Louie Ocampo at inagahan pa nga ang pagpasok sa It's Showtime nang makitang muli si Sofronio.
Sir Rey Valera.
Kaya naman sa pagbabalik ni Sofronio sa homecoming niya ay todo-todo naman ang pasasalamat niya sa bumubuo ng It's Showtime na kung saan siya nagmula at kay Sir Louie Ocampo na naging inspirasyon niya ang kanyang advice patungo sa kanyang pangarap. Kayo mga katambalan, ano ang masasabi nyo? Mag-comment lang sa comment section at pag-usapan natin. Yan ang mga hot topic and issue dito lamang sa Tambalang JK.